Hoy, panggatong. Kunin ko yung mangga doon.
Oo.
Sige, tapusin ko to. Ang panggatong eh.
Sa akin wala man eh.
Choy?
Sa akin wala man.
Wala kang gatong din?
Hindi ako nakauwi. Wala si Auntie mo ti kahoy.
Sa kasimana siguro, no?
<laughs> Sobra eh.
Ha?
Ano, duha ko ah. Ay, bagi mo, paano pa namin dyan? Ay, di puta siya, nagsige pa video na ano, nadara ta pa sa ano, sa vlog na.
<laughs> Kuha ko mamaya doon, Choy. Kahoy. Mangga. Maganda to, madingas to eh.
Ano ito? Kaya? Kaya si
Yun, tapos din. Ito, pag biniyak mo to, dalawang saingan na to sa kanin eh.
Ay.
Oh, ayos. Kuha ko dun, Choy, mangga.
Kunin mo doon, oh. Kaya yung iba, putulin mo doon yung mga malaki na yung sinabihan.
Ayan, mga kadayo. Nakita ako ni Tiyuhin dito. Punta daw ako dun sa, ano, sa bahay nila kasi may natumbang puno ng mangga dun. At dun na lang ako kukuha ng panggatong. Sige, mga kadayo. At pupunta muna ako dun sa kabila para manguha ng panggatong. So, ayun, mga kadayo, itutuloy natin ang ating pangangahoy, ano. Meron na tayong dalang sako at itak. Ayun si Choy sa likod natin. At tayo'y kukuha ng panggatong niya dito. Marami siyang panggatong dito, mga kadayo eh. Sasamantalahin natin habang maganda yung araw. Ito pala yung mga kahoy dito, mga kadayo, kukunin natin. Ayan, mga kadayo, ang daming panggatong nito. Kukunin natin yan. Ayan. Ayan si Choy, binigyan ako ng panggatong. Ayan oh. <laughs> Kukuha daw ako ng panggatong niya dito. Babawasan natin yung panggatong ni Choy. Sige, mga kadayo, at kukuha muna ako ng panggatong. Ito na nga, mga kadayo, oh. Meron tayong isang sakong panggatong, ano. Ayan pa yung iba, babalikan natin.